Guys, nanganak na ang aking bebe. Yan siya. Yan. Lima ang baby niya. Si Maha, love, love. Hi, Maha. Hello, bebe, love, love, mommy love. Ayan, nilagay ko siya ng food kasi yun, ano, may halong ano yun, vitamins niya. Yan, guys. Kasi itong isa, kinulong ko yung ano, baka laparin ng isa nito eh. Makulit ko yung bunso eh. Yan, Bia! Come here. Come here. Yan po si Bia. Sit! Sit! Sit down. Sit. Yan. Yan siya. Kasi kung hindi ko yan i-ano, bantayan, mag-aaway yan doon. Naku, kawawa to. Baka akala ng isa ay kinukuha yung baby niya, guys. Kaya bantayan. Yan.